Is it a good point of view or is it, is it right na isipin natin na kaya mag-aasawa o kaya mag-aanak, it's because para lang may mag-alaga sa'yo sa pagtanda mo? Is it fair? Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. There are some parents na ang reason nila kung bakit sila magkakaanak or bakit sila mag-aanak, it's because para may mag-alaga sa kanila sa pagtanda nila. There is a person na medyo, kaya kumakailan ko lang siya nakilala, and she said, kawawa ka kapag ka tumanda ka na wala kang anak. Tingnan mo si ganito, walang anak. So here are some reasons, no? Here are some reasons kung bakit it's not a guarantee. It's not a guarantee na kung meron kang anak, may mag-alaga na sa'yo sa pagtanda. And here are some points na nakikita ko. Number one is, bakit hindi siya guarantee? Number one, it's because kapag ka nanganak ka, they are not your investments. They are your responsibilities. Yung, uh, yun ang aking paniniwala. Kaya ka mag-anak, it's because you want to have a family. Kaya ka mag-anak, it's because you want to have an experience para mag-raise ng isang bata. And not just, not just, di ba? Not just mag-anak ka para lang may mag-alaga sa'yo sa pagtanda. I am the eldest of the family. No, so ako, hindi ako nakaka, hindi ko maalagaan yung mga magulang ko. It's because nagtatrabaho ka sa malayo. So, ang nag-aalaga sa kanila, sa mga magulang namin, is yung dalawa kong kapatid. So, it's not really a guarantee na kung tatlo yung anak mo or sampu yung anak mo, yung sampung anak mo ay mag-aalaga sa'yo. Kasi, yung mga anak, yung mga anak is magkakaroon sila ng mga priorities. So, it's not a guarantee na mag-anak ka lang para may mag-alaga sa'yo. Number two, people have their own priorities. Ito ngayon. So, kapag ka lumaki na yung mga anak mo, magkakaroon kasi sila ng priorities. So, magkakapamilya din sila. And then, magtatrabaho din sila sa ibang lugar. Aalis din sila sa poder mo. So, it's not a guarantee na kapag ka tumanda ka, lahat ng anak mo is mag-aalaga sa'yo. And it's not a guarantee as well na maaalagaan ka ng mga anak mo. Number three is, It's not a guarantee na may mag-alaga sa iyo sa pagtanda mo, lalo na kung ang anak ay hindi napalaki ng maayos ng isang magulang. May mga anak na lumaking bastos. May mga anak na lumaki na wala silang utang na loob sa mga magulang nila. Di ba may mga anak na nagtatrabaho sa ibang bansa kaya hindi nila maalagaan yung mga magulang nila, kung kaya pinagkatiwala nila sa mga caregivers. Kung kaya nag-hire sila ng caregiver para alagaan yung mga magulang nila kasi sila mismo hindi na nila magawa-gawang alagaan. So it's not a guarantee na mag-anak ka para alaga, para may mag-alaga sa'yo sa pagtanda. Although may mag-alaga sa'yo sa pagtanda, pero it's not a guarantee na anak mo talaga ang mag-aalaga sa'yo. Maliban na lang talaga kung mangyari talaga na ang anak mo talaga ang mag-aalaga sa'yo sa pagtanda. So I think the safest way is you have to invest for yourself. Nang sa ganon, kapag ka tumanda ka, um, kaya mo suportahan yung sarili mo. Kaya mo na bumili ng gamot mo, kaya mo na alaga, uh, kaya mo na um, i-feed yung sarili mo. It's because you have your own investments, you have your own savings. Yung mga anak, kusa naman yan sila magbibigay kung talagang mahal nila ang mga magulang nila. So, I have, ano, I have two lolas, auntie sila, aunties sila ng aking nanay. I have my two, two lolas na wala silang anak. And yet, may nag-alaga sa kanila nung nagkasakit sila. It's because they have money. They have land, meron silang sariling bahay, may pension sila. Nung namatay sila, pinag-agawan pa ng mga kapatid nila yung naiwan nila. Kasi nga, merong ganito. Nag-invest sila para sa sarili nila. So, I think yun ang isa sa mga safe, di ba, na gawin ng isang tao. Hindi po ibig sabihin na kapag marami kang anak, maraming mag-aalaga sa'yo. Sinasabi nga nila na kayang alagaan ng isang nanay ang sampung anak, pero yung sampung anak hindi kayang alagaan ang isang nanay. What are your thoughts on this? If you like this video, you can hit the like button. You can subscribe to this channel if you haven't subscribed yet. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.